Kakanin na overloaded sa langka ating lulutuin. Kaka-harvest lang natin ng langka. Gagawin natin itong masarap na kakanin. Kukuha lang tayo dito ng mga around 1 and 1/2 cups shredded langka. Sa recipe ito, gagamit din tayo dito ng grated buko. Yung good for salad ang ating gagamitin. I-grate lang natin ito. Mga around 1 and 1/2 cups din ang ating gagamitin. Ito na ang dalawa nating main ingredients. Itabi lang natin ito at i-prepare natin ang iba pang mga sangkap. Isang bowl, naglagay tayo ng 4 and 1/2 cups of malagkit flour. Nag-add tayo dito ng 1 and 1/2 cups of rice flour. Recipe ito, gagamit tayo dito ng dalawang pirasong kinudkod na niyog. Extract lang natin ang gata nito para makakuha tayo ng 6 cups of coconut milk. Mix lang natin ang coconut milk sa ating flour mixture. Haluin hanggang sa ma-fully combine ang lahat ng mga ingredients. Sa ating bowl, nag-add tayo ng 2 and 1/2 cups of brown sugar. Mix lang natin para ma-fully combine ang lahat ng mga ingredients. Mag-add din tayo dito ng 1 and 1/4 cups of condensed milk. Haluin lang natin hanggang sa ma-fully mix ito. Pangbalanse ng tamis, nag-add tayo dito ng 3/4 teaspoon of fine salt. At dito sasalain natin ang ating mixture para maging pino ito. Ito na po ang ating mixture na nasala. Gagawa tayo dito ng tatlong flavors. Divide lang natin ang ating mixture into 3 equal parts. Approximately 2 and 1/4 cups each. Isang bowl, inilagay na natin ang ating 1 and 1/2 cups of shredded langka at saka ang ating 1 and 1/2 cups of grated buko. Sa isa namang bowl, nag-add tayo dito ng 1/2 tablespoon of ube powder. Mix lang natin ito hanggang sa ma-fully combine ang lahat ng mga ingredients. Para mas mapatingkad natin ang kulay ng ating langka, nag-add tayo dito ng a few drops of yellow food color. At itansya niyo lang mga mamis kung gaano katingkad ang gusto niyo sa inyong mixture. Gagamit tayo dito ng dalawang 10 by 3 inches na round pan. Naglagay lang tayo dito ng dahon ng saging at nag-spread tayo ng oil nito para madaling matanggal ang ating mixture or ang ating kakanin kapag ating niluluto. Unahin nating lutuin ang ating ube flavor at dapat rolling boil ang water mga mamis before natin isalang sa ating steamer. At sa top nito, ini-add natin ang ating isa pang pan. Kasi dalawang kakanin ang ating lulutuin. Cover and let it steam for about 15 minutes. Over medium flame. After 15 minutes, i-add na natin ang ating buko flavor. At i-add natin ang ating kalahating mixture sa ibabaw nito. Cover and steam for about 22 minutes over medium flame. While waiting, gagawa muna tayo ng ating latik. Ito yung second piga na gata. 3 cups ang ating gagamitin. Lutuin natin ito sa high flame hanggang sa ma-extract natin ang latik nito at maglalangis na ito. Ito na, after 22 minutes, i-add na natin ang ating langka flavor.
Over and let it steam for about 30 minutes over medium flame. Ito na, after a few minutes, kumulo na ang ating gata. Halu-haluin lang natin at hayaan hanggang sa maglalatik ito. Ito na, mga mamis, malapit nang maluto ang ating latik. Check muna natin ang ating kakanin. After 30 minutes, luto na at ready na din ang ating latik. Hanguin lang natin ito at papalamigin. Mas mainam na ma-fully palamig natin ito, mga mamis, before natin ma-unmold para mag-set talaga ito. Ilagay natin ito sa freezer for about 1 hour para mag-set. But ito hindi na natin nilagay dahil excited na tayong tikman ang ating masarap na kakanin. I-unmold na natin. Spread lang tayo ng oil sa dahon ng saging sa ating paglalagyan nito para hindi didikit ang ating kakanin. Ito na, mga mamis, ready to serve na ang ating napakasarap na sapin-sapin. Ito, tinanggal lang natin ang dahon. Spread ng kunting oil at budburan ng latik. Napakasarap talaga nito at very special dahil sa langka at buko ng ating nilagay. Dagdagan pa natin ng ube flavor. Perfect ang lasa at nakakatakam talaga. Tara, tikman na natin. Pag-slice naman ito, naglagay lang ako ng cling film sa ating slicer para hindi didikit ang ating mixture at para madali lang i-slice. Divide natin ito into desired slices. Na ini-slice na natin at hindi dumikit ang ating kakanin sa ating slicer kasi tinakpan natin ito ng cling film. Napakasarap at very special ang ating kakanin. Aming langka at buko. Talaga namang ito ang pinakapaborito kong kakanin at meriendang Pinoy. Ayan lang po, mga mami, hoping yung subukan ng ating recipe. Thank you so much for watching. See you in my next vlog. God bless you all and stay safe, everyone. Bye and enjoy!